Yung ano, gano'n.
Matagal na po pero gumaling na po siya. Tapos kahapon po, namaga na naman.
Nung ano po, nung Biyernes, naggano na naman po siya eh.
Taga saan yung albularyo nilapitan niyo?
Ay, marami na,
Huwag niyo na lang din yung pangalan, huwag niyo na lang din yung pangalan.
malayo po at marami na rin po akong napuntahan na ano ko lang po sa Facebook kayo na mayroon pala dito.
Mm.
Kaya po yung ano, na ano ko, kaya tinatawagan ko si Apo.
Maraming kawag na pumupunta rito
Kaya nakapalo na rin ako sa ano niya, FB
Mm.
sa kanya.
niya. Opo.
Salamat.
Ngayon, nahirapan maglakad ngayon.
Opo kasi ano eh dito niya, ang inaano ko po kasi inom siya ng inom ng gamot, eh hindi naman
Wala
Oo, kasi ang doktor kasi, hindi ko rin binabypass yan.
one.
Kumbaga, siyempre, doktor yan. Mga may pinag-aralan yan.
Hindi po kasi bago ko pinaano Apo, clear naman po lahat. Kaya nag-decide po ako na
makarating dito.
hindi po, pumunta na po kami talaga sa ibang albularyo. Yun po ang ano, hindi po sa kanya nahuli kasi nga po, bukod sa mahinang mahina siya. Muntik na po siya noon nung tumawag po ako sa inyo, Apo.
Mm.
Muntik na siya noon.
Tapos nung nagamot, nawala, ngayon, bumalik na naman.
Opo, pero
Ba't hindi ba kinatay ng manggagamot?
hindi po niya makatay, Apo, kasi mahina siya eh.
Yun lang.
Hindi bukas ang portal niya.
Hindi niya kaya.
Hindi, pagbukas ng portal, yan yung madalas pasukan.
Oh.
Pag saradong portal, yan yung mahirap pasukan. Ganun yun. Baligtad yung nasa isip mo. Paliwanag ko lang ha, pagbukas ng portal ng isang tao, yan yung madaling pasukan.
Opo.
Kahit demonyo, kaya niyang pasukan.
Kaya nga po, hindi po kasi bukas yung portal niya, kaya hindi po mapasukan.
Ngayon, ganun yun.
Mm-mm.
Ngayon, sa'yo ko yan, no? Gawin natin lahat, may bibigay na lang akong lubigan sa'yo, painom mamaya, ah. Yan lang. May mga binibigay akong ano, lahat libre, walang benta. Hindi ako nagbebenta, lahat libre.
Tapos ito po yung ano, kasi po, inuna po niya yung anak ko.
Hindi, sa'yo muna. Pagkatapos sa'yo, mamaya tayo usap. Okay?
Yung una, ang panganay ko po, muntik din po yun. Sinunod niya lang yung anak ko.
Oo, pa dito, dito. Pag gano'n, pag gano'n, no? Yan, ganyan lang. Saka, ano natin ng ano yung ano mo, kasi bawal. Bawal yung maiksi.
Opo.
Okay, ganyan lang. Okay. Ready na tayo ha. Kakilala lang yung bumibira sa kanya, may galit.
Galit po o inggit?
Galit. Hindi, galit, galit. Ito ha. Sama na natin yung inggit, pero mas lumilitaw yung galit. Kasi tama yung sinabi mo, ang isang tao kasi dalawang klase yan. May inggit, may galit.
Opo.
Pero mas, ito, kumbaga ito, mas litaw itong galit. Galit, no? May inggit din, pero mas ano siya.
Opo. Na nagagalit.
Okay, ito ha. O, yan lang.
Opo.
Basta maniwala, sumampalataya sa Panginoon, gagaling. Kasi hindi naman ako magpapagaling dyan, kundi ang ating amang dakila na si Yahweh.
Opo.
Okay, doktor, pangalan ng asawa mo?
Alan Ian po.
Okay, pikit. Ah, wala. Dinan ko ha.
Opo.
Mm. Oh, madi na yan. Alam mo, pinipiga ko?
Opo.
Alam mo, oh, ibig sabihin, walang sumasakit, walang sakit, doktor.
Opo. Opo.
Pero ito yung laman lupa, dalawa. Dito masasaktan ka na. Pikit. Yan yung laman lupa. Bantay yan. Bantay yan ng lalaki, yung asawa niya. O, ito ang kulam. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Alisin mo nilagay mo doon, ha? Aalisin mo na, ha? Aalisin mo, ha? O, dalawang kamay mula sa ulo, pag ganon, pag ganon. Pababa, pababa. Dalawang kamay, dalawang kamay. Sige, lubayan niyo yan, ha? Lulubayan niyo na. Opo. O, sige, baklas, baklas. Ngayon, nahuli kita. Hindi ka nahuli ng mga kapwa ko manggagamot. Ako nakahuli sa'yo. Gagaling yan? Gagaling? O, sige, baklas, baklas. Baklas. Babae ito. Babae. Sige, sige. Dalawang bumira sa lalaki. Isang lalaki, isang babae. Tatanggalin niyo na? O, sige, baklas, baklas, baklas. Ayoko sa lahat yung inaano niyo yung mga kalugar ko, ha? Taga Zambales. Subic, Zambales, Kawag. Kawag, no? Okay. Sige. Ando ka lang ba sa kanila, kapitbahay? Sagot! Kapitbahay. Kapitbahay? Hindi. Ay, malayo. Malayo. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Hindi ka pala kapitbahay. O, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo na yan at may pupuntahan pa ako. Sige, baklas, baklas. Sa ulo, sa ulo. Sige. Sige pa. Marami na kayo pinahirapan. Marami na. Marami na. Huwag mo kong inaano. Nag-aaywan-aywan ka kanina. Ah? Aray. Ah, aray. Ah, gagaling yon. Ngayon sasabihin mo, aywan ko. Huwag mo kami lituin ha. Nakita na kita eh. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Tanggalin mo lahat yan. Sige. Baklas, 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 baklas. Huwag mo ako niloloko. Ang binira nyo, 7 na. Ha? Tama? Tama. 7 na. Ah. Sige, konti na lang, konti na lang, konti na lang, konti na lang. Konti na lang.
Pasensyahan tayo, nahuli kita ha. Kilala mo ko hindi?
Hindi po!
O bakit ito kilala ako? Napanood niya raw yung video ko sa Facebook. Ikaw hindi mo ko kilala. Kasasabi lang niya kanina, di ba? Napanood ko po kayo sa Facebook, kaya tinawagan ko na po kayo. Yun ang sabi niya. Pero ikaw hindi mo ko kilala. O magpapakilala ko ha. Ako si Apo Eric Apo Chalyn, taga Subic, Zambales. Ayaw ko sa lahat na inaano niyo mga kalugar ko ha. Ako ang makakalaban nyo. Puh! Ako ang makakalaban nyo. Nagkakaintindihan? Ngayon, ang tanging paraan na gawin mo, alisin mo ang nilagay mo dyan, at nakikita ko naman inaalis mo. Pero wag mo tong babalikan. Ha? Ngayon, ako naman ang magpapahirap sa'yo. Kung anong nilagay mo dito, ha? Ibabalik ko. Ha? Ay, kung ano ang nilagay mo doon sa asawa nito, ibabalik ko sa'yo. Nagkakaintindihan?
Opo!
Opo. O, sige, baklas, baklas. Ang dami mo nilagay eh. Nilagyan nyo ng semento yung paano, ano, yung binti ng lalaki eh. Ha? Tama? Tama?
Opo!
Ilang semento nilagay nyo? 1 kilo, 2 kilo?
Hindi ko alam!
Ilan?
Hindi ko alam!
Ay, yan na naman tayo. Hindi mo na naman alam. Pero tinatanong kita, nilagyan nyo ng semento? Opo. Ngayon, hindi mo na naman alam. Walang yaka ah. O, konti na lang. Sa katawan, sa katawan. Pababa, pababa. Sige. Sige pa. O, magtatanda ka ngayon ha. Ngayon na, kilala mo na ako.
Opo!
Sino na ako?
Opo! Si Apo Chalyn!
O, kanina hindi mo ako kilala. Ah? Ah?
Opo!
O, ngayon, kilala mo na ako. Ako ang magiging tinik sa lalamunan nyo, ha?
Opo!
Ha? Pasensya tayo. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na parusahan ko ang gumagambala sa asawa nitong lalaki hanggang mamatay. San Ifratris, Akmek, Patay. Ate.
Aray ko.
Oh, inumin mo to. Papel lang po yung nandun ko sa inyo. Nakita po ng kasama nyo. Wala pong ano yan. Wala akong nilagay. Asan ba yung papel? Ito. Oh, tingnan mo ate ha. Ate, ate. Tingnan nyo, baka sabihin nyo, kaya pala ako nasaktan apo, may pako sa loob eh. Siyempre, ang pako matigas. Or kahoy na mataba. Oh. Taran.
Ayun, wala akong nilagay na. No? Okay. Shout out sa lahat. Ito po, hinihintay ko itong pasyente na to. Kagabi pa ho sa akin nag-message. At yun nga po, may biyahe tayo ngayon. At meron tayong gamutan sa labas. Ito ay mga taga-Kawag, Subic, Zambales. Mga lugar ko po ito kasi area pa rin po ng Subic ang Kawag. Shout out sa Team Supremo kay Apo Car, Jed, Brother Judel, Brother Gerald, at saka sa Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga veteranong mga kumbatero po yan at mga liwanag yan. Kami po hindi nagbebenta ng mga anib, kundi binibigay po namin yan na walang bayad. Iniipon po namin sa donasyon, papatay namin. Katulad po ito, mga tela po yan. Ayan. At ito na po yung kinalabasan na anib na hindi po kami nagbebenta. Bawal po ang magbenta. Sa iba may ano to, di ko alam kung anong gusto nilang mangyari. Basta sa amin libre po ito. Ngayon, shoutout kay Sis Maika, sa asawa niya na si Brother John. Mga manggagamot po yan. At kay Apolsita at kay Ma'am Melo Legario. Magandang umaga. Puh! Sabi ko sa iyo ate, may